Ano? Bakit ang liit ng pizza at normal lang kay John?
Oh, napakaswerte ko. Wow, Chloe, may pizza bang kasing laki nito?
Oh, punasan mo ang salamin mo, nerd. Kita mo, may pizza ako, pero si Emma ang unang kakain. Eksakto! Meron akong super liit. Ayan, tapos na ako. Ang sarap!
Yeah. Okay, ako naman ngayon. Ah, baka mas maliit ito kaysa sa kay Chloe, pero sigurado akong hindi ito gaano kaunti sa sarap.
Pwede mo bang ibahagi ng kaunti? Oh!
Tama na! Hindi sa'yo yan! Nakuha mo na ang parte mo! Hindi! Sige, may dalawa pa akong piraso. Ngayon, pagsasamahin ko sila, ang cheesy. Gustong gusto ko ito. Ikaw na, Chloe.
Oh, salamat sa pagpapaalam, nerd. Magsimula tayo sa unang piraso. Wow, napakasarap nito. Siguradong makakakuha ako ng sapat para sa buong taon. Oh, guys, pasensya na. Pero may isang bahagi lang para sa akin. Kaya hindi ko talaga maibabahagi. Oh, hindi ko mapigilan. Ang sarap talaga. Chloe, mga goodies. Baka dapat tumigil ka na. Paano mo nauubos lahat yan? Oh, hindi! Ang tiyan ko! Ang laki! Bakit ka tumatawa? Tumulong ka sa akin, Emma. Pakiusap. Ang gawain na ito ay para sa akin talaga. Halika na, Chloe. Mas tumpak, umalis ka na rito. Okay, Chloe, ito ay isang treadmill. Treadmill, ito si Chloe. Nakilala mo na ba? At ngayon, nagsisimula na kaming maging magkaibigan. Tara na! Tara na, Chloe! Huwag maging tamad! Bilisan mo ng katamtaman at tumakbo! Tara na! Bilisan mo! Chloe, para sa isang piraso ng pizza? Sige na! Mag-ehersisyo, baby! Oh! Maaari mo bang ibigay ito sa akin agad? Ang sarap tingnan. At tapos na tayo.
Wow, Chloe, ang ganda mo.
Mag-selfie tayo ng magkasama. Kunan ang sandaling ito. At ano ito? May maliit na mumu ako sa plato ko. Oh! Mas malaking marshmallow ang meron ako. Ano ito?
Huwag kang huminga at huwag titigan ang marshmallow ko. Mas mabuting gumawa ka ng sarili mo.
Sige. By the way, nakaisip ako ng napakagandang ideya. Iprito ko ang maliit kong marshmallow para mas sumarap ito para sa akin. Oh, magprito ng marshmallow sa kawali? Perpekto!
Astig.
At ngayon, kainin na natin ito. Napakasarap! Pwede mo na ipagpatuloy ngayon.
Magaling! Gusto ko ring iprito ang marshmallow ko, ilagay ito sa skewer at kunin ang burner. At medyo apoy at ipaganda itong masarap.
Oh, napakagandang gintong kulay. Subukan ito. Oh, ang sarap. Natutunaw lang sa bibig ko. Tapos na, maaari ka nang umalis.
Sa wakas, may napakagandang ideya ako. Ipiprito ko itong marshmallow. Oh, kailangan nito ng mas maraming apoy, perpektong kulay at anong bango. Kaya mukhang handa na ang lahat. Kaya ngayon, maaari ko nang subukan. Oh, mukhang malutong. Papunta na sa'yo.
Kadiri, John, parang hayop ka lang.
Oo, ako nga. Mabuti ba o masama yon? Oh, sige. Ano yon, Emma?
Ang saya. Ito ang aking timba ng popcorn. Hooray! Akin ito. Ang daming popcorn dito. Astig! Kamusta ikaw, John? Oh, John, ito ang pinakamaliit na popcorn na nakita ko.
Kaya ano? Masarap ito, sigurado. Pero kaya kong gawing mas malaki. Oh, tama. Kaya kong gawing mas malaki. Meron akong espesyal na buto. Kailangan natin subukan ito. Direkta, isuot ang proteksyon na salamin, at buksan. Oh, maghanda ka. Magkakaroon ng higanteng...
Anong kahon?
Ano? Ano yon? Akala ko gumana. Halika na. Hindi talaga ako natulungan dito.
Oh, pare.
Oh, sige. Kakainin ko na lang itong pop. Tapos na ako. Salamat. Maaari ka nang magpatuloy, Emma.
Magaling! Subukan natin ngayon. Napakasarap niyan. Kakainin ko lahat ng mabilis.
Emma, ang bilis mo.
Oh, huli na ito? Okay, tapos na ako. Chloe, ikaw na. Sa wakas. Masisiyahan na ako sa masarap ko. Mahilig ako sa popcorn. Ang sarap. Ako una.
Hindi! Tara na! I-share mo rin sa akin.
Ah, ang sarap at ang dami nito dito.
Ah, nahuhuli ko. Ah, nahuhuli pa ng mas marami.
Ano? Tapos na ako? Ay, hindi. Kailangan ko lang lumusong sa timba na ito.
Okay. Kumusta muli? Ano ba ito maliit na Pringles? Oh, hindi.
John, talunan ka lang. Mas malaki ang pack ko rito. Kahit na ito ang dambuhalang pack ng chips. Ano, John? Sige, pwede kang magsimula muna.
Oh, mabuti. Mahirap para sa akin makita ang package na ito kahit may salamin. Siguradong makakatulong ang aking mikroskopyo dito. Subukan natin. Nako, patay! Natapon ko na lahat. Wala nang naiwan sa akin. Emma, ikaw naman.
Magaling. Meron akong magandang ideya. Ngayon, agad kong huhugutin ang lahat ng chips sa pakete. Handa na! At tingnan mo ang cool na fingers cake na binili ko.
Hindi ba't astig? Tama? Nag-i-skate ako ng profesional, pero gamit lang ang aking mga daliri. Sige, kaya ngayon ang mga daliri ko sa paa ay nasa chips ko at maaari ko itong ipalipad papunta sa bibig ko. Napakagandang ideya, tama? Chloe, ikaw na ang susunod.
Aking.
Ayos! Sa wakas! Ang bagal mo! Gutom na ako! Ngayon, buksan na natin ang pakete at tikman ito. Ang lalaki nila. Ang sarap nila.
Ano?
Ah, okay. Mas maginhawa kumain sa ibang paraan. Ganyan lang, hilahin ang lahat sa aking... Ay, hindi! Masamang ideya ito. Ha? Tara, naipit ako. Tulungan mo ako. Nasaan ako? Ah, Chloe? Oh, oops.
Dapat siguro ay tinulungan natin siya. O sige, meron tayong mga chips. Ah, kaya kailangan nating itala ang burger na ito bilang pinakamaliit sa mundo, tama?
Ah, at mayroon akong regular na burger. Mayroon akong napakalaking isa. Oh, tama! Pero nakakatawa ang sayo, John.
Magaling, may naisip akong magandang ideya. Sa tingin ko, naisip ko ang isang bagay. Ibigay mo yan, ibigay mo ito. Mula sa lahat ng mga improvised na bagay na ito, makakagawa ako ng cool na bagay. Tingnan mo. Ngayon tingnan mo kung gaano ka-epic ihagis ko ang burger sa bibig ko. Handa ka na ba, Chaching? Oo, sobrang cool nun, di ba?
Tara na!
Ikaw naman ngayon, Chloe.
Magaling. Isang matinding gutom ang nagising sa akin. Napaka-juicy at masarap nito. Meron akong burgers at gustong-gusto ko sila. Tingnan mo, ayos lang ang lahat, di ba?
Chloe, may bigote ka na ngayon. Ganda pa rin tulad ng dati.
Oh, ang galing!
Oh, siya. Ikaw naman, Emma.
Gusto ko sana, pero paano ko ito kagatin ng mas maayos?
Tara na!
Sobrang laki kasi.
Oh, tama. May malaki akong martilyo. Ngayon, matutunaw na ito. Sige, handa na. Ah, mas mabuti ang laki na ito. Ngayon, makakain ko na ito ng walang problema. Ang sarap.
Oo, nagtutulo na laway namin dito. Sige na, tapusin mo na.
Ayos, astig.
Tapos na tayo. Ano? Bakit maliit lang ang donut na nakuha ko?
Ano?
Sa wakas, sinuwerte ako. Isang malaking donut, kahit na sandali, hindi pala malaki. Emma, meron ka na namang higanting pagkain?
Oo! At talagang masaya ako tungkol dito. Hindi na ako makapaghintay na kainin ito, pero si Chloe ang magsisimula. Ako? Sige, ayos lang. Kakainin ko ito agad ngayon. Iyan lang. Oo, tapos na ako. John! Maaari mo nang kainin ang donut mo ngayon!
Talaga? Wow, ang sarap naman. Gustong-gusto ko talaga ang mga donut. Emma, pero interesado talaga ako kung paano mo kakainin yan.
Ngayon, hindi naman ako pumupunta sa gym ng walang dahilan, tama? Kailangan mo lang maghanda ng maayos bago hilahin ang ganong mga donut. Kaunting pulbos sa mga kamay at itaas.
Oh, astig!
Ugh, napakalakas ko.
Oh.
Ano? Ah, ayos ka lang ba, Emma?
Oo, ngayon hati-hati na ang donut ko at pwede ko na itong kainin ng mas madali.
Iya, at ilang patak ng aking lihim na sangkap. Halos handa na ang potion. Oh, idodrawing ko ito sa pisara at gagawin itong mas malinaw, mga babae. Panahon na para magmerienda habang walang nakatingin. Mahal ko ang mga marmalad na ito. Anong nakikita ko?
Oh, salamat, Ting.
Sa huli, kailangan mong ano yung ingay na yon. Snickers nga pala. Ano ang problema? Oh, nahuli tayo.
Oh.
Sino ang nagpayag na kumain kayo sa klase? Sige, dali. Ibigay nyo na lahat ng mga pagkain nyo. Kukumpiskahin ko yan. Bilisan nyo, mga babae.
Oh. Oh, sige, kahit ano ang sabihin mo.
Yeehaw! Lagay sa pagdating sa aralin sa pag sa ang gawin niyo ay isang bungo. Pero ang late sa Wednesday, tingnan mo kung ano ang nakuha ko.
Pintura, so ano...
ID, hindi.
Oh, Diyos.
Sabin ko na nanay nung ang lahat. So isang araw, kumakain ako ng jelly at ginagawa ang aking takdang aralin. Nasa magandang mood ako hanggang sa aksidenteng napagpalit ko ang mga tubo. Think right Sean Peter sama dito, alaya as binigay ito diretso sa bibig ko. Nakakatakot, pero nagbigay ito sa akin ng isang makinang na ideya na magdala ng halaya sa klase.
Nagmura siya.
Pagkatapos, ibinuhos ko lang ang halaya sa isang tubo ng pintura na kaparehong kulay. Ngayon, walang makakahula na may dalang masarap akong pagkain. Napakagandang ideya, hindi ba? Iyong babae. Ano sa palagay mo?
Oh, super init. Meron din akong dala.
Ano? Anong ginagawa mo?
Gaya ng alam mo, itim lang ang kulay sa aking paleta. Dahil ito ang pinakamagandang kulay para mag-drawing ng nakakatakot na paniki. Pero may walang kwentang bagay na nagkalat ng garapon ng cookies sa aking paleta. At doon ako nagka-ideya. Pinalitan ko ang pintura ng Oreos para may merienda ako sa klase. Kita mo?
Ah, malinaw na. Matalino yon. Sige, narinig ko ang paglagutok. Kumakain ka na naman ba? Tingnan natin. Wala akong nakikitang kahina-hinala. Kakaiba. Pintura lang ito. Nag-drawing kami.
Sana hindi niya napansin ang anuman.
Ha? Sige, tumuloy ka. Wow, wala na siya. And so, hey, the Wednesday, when so pre was sa calculator ko.
Oy! Parang wala namang espesyal.
Ha! Tumingin kang mabuti. May marmalade sa halip ng mga buttons. Mahusay. Kahapon, kinain ko ang paborito kong marshmallows at ginawa ko ang aking takdang aralin sa matematika. Pero pagkatapos, ay aksidente kong nahulog ang calculator at lumipad lahat ng mga butones nito. Ang tanga ko talaga. Naiinis ako doon pero agad kong naisip kung paano sila palitan. Dinikit ko ang marshmallows at para maiba, nagdagdag ako ng Skittles at marmalades. Nagkaroon ako ng mahusay na calculator na pwede mong dalhin sa klase. Oh, at napakaliwanag. Perpekto.
Oh, nagugutom na ako. Nasaan ang pambura ko? Mga pagkaing masarap.
Ano ang ginawa mo?
Binili mo ba ito? Meron din akong magandang kwento para sa'yo. Mahilig akong kumain ng maraming marshmallow, lalo na kapag nagbabasa ako ng dyaryo. Pero kahapon, may sumira nito sa pamamagitan ng walang kwentang mga pagtatapat. Galit na galit ako at kumuha ng pambura para burahin ang gulong na ito. Pero hindi ito nabura. Pagkatapos, nang napagtanto ko na marshmallow ang nakuha ko ng hindi sinasadya, na nangangahulugang hindi rin ito mauunawaan ng iba. Kaya naglagay lamang ako ng ilang marshmallow kapalit ng pambura at dinala ko ito. Mag-enjoy sa pagkain mo.
Ay, Ritos, try magkaroon ka ng masarap na pagkain. Ah, may pagkain ka ba sa mesa? Kakaiba, wala naman. Sige. Pagtuunan ng pansin ang mga paniki. Kailangan mong malaman ang lahat ng detalye.
Oh, ang linaw nito. Hey, Enid, kamusta ang bagong goma ko? Sa tingin ko masarap ito. Anong masasabi mo?
Ha! Biro lang yan.
Kakakabit ko lang ng goma na mukhang paniki gamit ang corn syrup. Yan ang usapan.
May dala din akong isang bagay sa klase. Akala mo ba ay glitter ito? Pero hindi. Ito ang bago kong life hack.
Magaling, Enid.
Salamat. Mahirap dalhin ang mga candy sa klase ng biyolohiya, kaya kumuha na lang ako ng kawali at ibinuhos dito ang umuusok na candy. Ngayon, mae-enjoy ko na ito sa kahit anong pagkakataon habang hindi nakatingin ang guro. Ang galing. Siya sundasyo, pasaksin, sinasawag silang paniki. Naalala mo ba ang lahat? Ano? Sinasabi ko, kumakain na naman sila sa likod ko. Panahon na para kumuha ng magnifying glass. Ngayon ay tiyak na mabubunyag kita. Mesa, kwaderno, mga panulat, malinis ang lahat. Mukhang nagkamali ako. Ito ang mga tala na kailangan mong malaman muna. Enid, huwag matulog. Gumising ka. Ting, gisingin mo siya. Huwag matulog. Sige na. Susukang takpan ng ilong niya. Ah, ano ang problema? Oh, oras na para magkape. Mabuti na lang at dala ko ito. Ngayon ipapasok ko ang tubo at magpapasigla agad. Oh, maganda. Maganda na kahapon naisip ko ang napakatalinong ideya na maglagay ng kape sa baso ng lapis. Kailangan lang itong takpan para pagtakpan at huwag kalimutan ang tube. Kita mo, Wednesday? Bravo!
Pero may lihim din ako. Inilabas ko ang telepono mula mismo sa bote ng Coke.
Wow, super! Astig na ideya!
La la la, mukhang ayos naman ang lahat. La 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 la.
Panahon na para gawin ang paborito kong heograpiya. Kaya tingnan natin kung ano ang nasa mapa. Kailangan nating kumuha ng ilang sukat. At para mas masaya ang pagtatrabaho, kakain ako ng ilang chichirya. Teka, napakagaling. Pwede mong ibuhos ang chichirya dito at dalhin sa klase. Ha? Hoy, Wednesday, tingnan mo ang naisip ko.
Hoy!
Iuy koda ay isang trogyapagiling at Anong masarap ang meron ka?
Ipapakita ko sa'yo ngayon. Marmalade ice, astig. Maghain ka ng ilang chips Wednesday.
Sige na. Salamat.
Yehey! Ano yung ingay?
Aha. La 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 la.
Ito ang pangunahing tuntunin sa geometriya. Tandaan ito.
Enid, gusto mo ng biro?
Teka, ano?
Mabuti. Marmalade ba yan?
Siyempre, ano pa ba yon?
Astig.
Oh, sige.
Kahapon, pinalamutian ko ang bago kong case at nagpasya akong idikit ito gamit ang marmelada. At naging magandang ideya ito.
Astig.
Oo. Ano sa tingin mo sa disenyo ng sapatos ko? Ginawa na ng candy ang mga sneakers ko.
Maganda.
Iye, hindi masama.
Salamat, Wednesday. Alam mo naman na mahilig ako sa lahat ng makintab. Kaya nang mapansin ko agad na bagay ang mga candy na ito sa bago kong damit, kailangan ko na lang idikit ang mga ito. Wala namang nakapansin. Nakakatawa talaga. Tingnan mo.
Yehey!
Kahina-hinala. Sige.
Ah, oh.
Nahuli ka. Ibigay mo na lahat dito. Nako, nakakainis. Wala nang matatamis sa klase. Sayang.